With all due respect, ayoko pong pag-usapan yung tanong na ito because iigalang po natin yung patay. Namamahinga na po yun. Ako, isa lang po ang malinaw sa akin, with all fairness, naging bahagi si Brad Eli kung ano ako ngayon. Kung sa tingin ko, palagay ko, palagay ng mga nakakasalamuha ko na naging mabuti akong tao. Utang na loob ko yun una sa Diyos, sa mga magulang ko, at kay Brother Eli. Ngayon, regarding dun sa tanong nyo na ano ba si Yuli ni Bes, patay na po si Brad Eli, hindi na po ano, hintayin na lang po natin yung paghukom regarding sa tanong na yan. Ano pinagkaiba sa ugali ni Brad Daniel with camera versus walang camera? Ayoko pong mag-ano niyan, ayoko pong sagutin yung tanong na yan kasi paano po ba? Ayoko pong sagutin yung tanong na yan because kahit papaano, minahal ko po kasi si Brother Daniel eh. Ang hindi ko lang matanggap sa kalooban ko, bakit alam na alam mo na inaapi kami ng mga magulang mo, hindi ka kumikibo? Hindi mo ba po pwedeng ipagtanggol kami bilang leader? Hindi na lang bilang ano, bilang leader na lang ng isang reliyon, hindi mo ba po pwedeng ipagtanggol kami sa iyong mga magulang? Nakakadismaya kasi ganun na lang kawalang halaga para sa iyo yung kaluluwa namin, yung kaluluwa ng mga kapatid na sumasampalataya. Go ahead, make my day. Ibig sabihin, ikaw mismo, Brad Daniel, kung hindi ka maninindigan, hindi mo babaguhin yung salita mo na yon, ikaw mismo kalaban ka ng Panginoong Hesukristo. Dahil ang sabi ng Panginoong Hesus, ng Biblia, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Nasa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo. Ang halaga ng bawat miyembro o bawat kabilang sa iglesyang pinagkamatayan ng Panginoong Hesukristo, kasing halaga yon ng kanyang buhay, ng kanyang dugo. Tapos sasabihin mo, go ahead, make my day. May magtatanong lang, sususpindihin ka agad. Ganyan kalulupit ang mga manggagawa ngayon sa MCGI. Magkano po ba yung utang sa inyo ni Sis Beth? Kung susumahin ko po, naku, marami po. Dahil wala naman po akong ano, wala naman po akong sahod po dyan. Yung allowance nga, madalas wala nga po akong allowance eh.
Kaya nakakalungkot dahil ngayon mga KNP pinagpipiestahan yung pera ng mga kapatid. Kaya kung ako po sa inyo, wag na po kayong mag-aabuloy. Wag na kayong bibili ng concert ticket. Bakit? Eh napakarami na nilang pera. Nasaan yung ano? Meron tayong sariling TV station, saan napupunta ang abuloy? Bakit walang report ngayon ang abuloyan ng iglesia? Samantalang nung nabubuhay ang kapatid na Eli yearly, merong report tuwing nagpapasalamat ang buong kapatiran, merong report na ipinapakita ang kapatid na Eli Soriano. Ganun kalinis ang pangangasiwa ni kapatid na Eli Soriano. With all fairness. Kung meron man po siyang mga naging mga pagkakamali, sino po bang hindi nagkakamali? Magbasa kayo ng Biblia, mga kababayan, mga kapatid. Karamihan ng mga propeta, mga kinasangkapan ng Diyos, merong mga kapintasan. Nakakalungkot lang, sa MCGI ngayon, hindi ka po pwedeng mangatwiran. Alam niyo po ba yung mga propeta ng Diyos, nangangatwiran sila sa Diyos? Ano ang sabi ni Propeta Jonas? Kaya nga ayokong pumunta sa Ninive dahil alam ko mapagpatawad ka, alam ko patatawarin mo sila. Sa direktang pananalita, pinagod mo lang ako. Pero naiintindihan ng Diyos yung kanyang propetang si Jonas. Ang masaklap dito sa mga manggagawa ngayon, sa mga KNP ngayon, kay Brad Daniel mismo, hindi ka po pwedeng magtanong. Mamarkahan ka kaagad na kalaban ng Diyos. Sino ngayon ang kalaban ng Diyos? Sino ngayon ang kalaban ng Diyos? Brad JR.